Magbibigay si Jason ng movement na kailangan lang i-describe kung ano yung movement na yon. Okay?
Paano, paano?
Simple lang. Ayan, mga ganyan. I-describe nyo lang kung ano yan. Yung mauna ang pink team, then kailangan lang sundan ng green team. Ang team na uulit ng sagot o hindi makakasagot within 5 seconds,
Talo na. Okay! Players, are you ready? Heto na ang inyong first movement.
Let's go!
Ayan. Describe mo yan. Mauna ang pink team, then kailangan lang sundan ng green team. Get ready! Tiktoclock! Happy time na! Let's go!
Ito, nagbabantay ako sa basketball, eh ikaw.
Nagmamasa ako ng tinapay, eh, ikaw.
Nagpupunas ako ng bintana, eh ikaw.
Nagsusumba ako, eh.
Ikaw.
Ah!
5, 4,
Naglalaba ako, eh ikaw.
Nagkakandirit ako, eh, ikaw.
Nagja-jogging ako, eh ikaw.
Nagwa-warm up ako, eh, ikaw.
2,
Nagsashadow boxing ako, eh ikaw.
<laughs> One score for green team!
Green team!
Go!
Okay.
Jason.
Okay, simulan natin ang ating pink team. Sino sunod sa pink team?
Let's go, let's go!
1 point sa green team. O, next move mo, Jason, go. Ayan.
Ito na.
Okay, go.
Ay, naisip mo, Jason.
Oh, go, go, go. Green team, go.
Nag-Gangnam Style ako, eh ikaw.
Binubunggo ko yung mga tao sa MRT, ikaw.
Umiiwas ako sa mga bala, eh ikaw.
Na... Nagtitiktok ako, nagtitiktok ako, eh ikaw.
Nagzumba ako, eh ikaw.
Na...
5, 4, 3, 2,
1! One more score, one more point for green team!
Okay, ating last.
Nakakadalawa ng green team. Ano, isa pa, isa pa, wala na. Isa pa?
Oh, pink team.
Isa pa, isa pa.
Green team, are you ready? Ito na. 1, 2, 3, go!
Let's go!
Yan.
Ay, ay, ay.
Oh, simple lang. Oh.
Favorite dance.
Talpak, talpak. Oh, yan. Oh, go, go, go. Green team, go.
Nagpapakita ko kay crush, ikaw.
Nagtitiktok ako, eh, ikaw.
Nagko-choreo ako ng sayaw sa school, ikaw.
Nagpa-practice ako paano mamaril, eh, ikaw.
Naghahalo ako ng semento, ikaw.
Nag-iikot ako sa bingo, eh, ikaw.
Kumakain ako ng mabilis, eh, ikaw.
Inaaliw ko yung pamangkin ko, eh, ikaw.
Nagtatahi ako, eh, ikaw.
Nagpa-perform ako sa school, eh, ikaw.
Namimingwit ako, eh, ikaw.
Nagpi-field demo kami, eh, ikaw.
Nagpa-perform ako, eh, ikaw.
Ano nagpa-perform?
Ay, wala perform! One score for pink team! Pink team. Okay na. Ang score natin, time's up. Pink team, 1 point. Green team, 2 points. Congratulations, green team.
Yes!
Sa inyo, ang blessing!
Grabe na. In fairness, ang bilis nila mag-isip. Ang tagal, di ba?
Oh, ikaw, Kelvin, kamusta naman ang game? Ano ba, lagi ka ba naglalaro nito?
Hindi eh. Parang ngayon ko lang siya nasubukan.
First time.
First time niya daw.
Ang
First time
First time.
saka wala naman, Phil, ang gagaling nyo.
lang pala. Pero alam, ano yun?
Ang gagaling, anong sikreto nyo? Ba't ang gagaling nyo dito sa... Ay, ikaw.
Cheddar eh.
Ah, ganon, ganon, ganon.
Oo naman. Talaga, oo.
O, iba talaga ang mga teatro sa pag-arte.
Yes.
Talagang all out sila.
Mabilis pag improper.
Eh, at saka inspired ako kasi ang kalaban ko si Kelvin.
Pero alam nyo,
Ay.
may request pa.
Bakit inspired ka kay Kelvin? Bakit?
Hindi, kasi ang tagal na nung kaming nakita tapos ngayon.
<laughs>
Teka lang! Makakasama pa rin natin si Kelvin sa masayang chismisan sa Salon de Chica.
Oo naman.